Mapagpalang araw po at narito po lahat ng mga antingero para po sa pagpapausok ng mga mutya tsaka po mga medalya. Pinaka kan po dito ay mga medalyon talaga. Kasi ang mga mutya naman, pwede rin naman pong pausukan. Pero sa konsagra, yan po kasi ay talagang buhay na ang mga mutya. Mas kailangan po dito ay mga medalya. So ito man po ay napanood nyo na binigyan pa rin po natin ng pagkakataon na magkaroon po ulit sila ng buhay video para po sa pag-alaala ng ating nakaraang Biyernes Santo. Yan, napakarami pong mga antingero mga talaga dito. Pasensya na ho sa pag-video ko at talagang teka, ayusin po natin yan. At ngayon po natuklasan naman natin kung papaano kinukuha ang bato umong itim na siya po ay nasa loob ng malalaking bato na yan. Kung mapapansin niyo po, napaka sobrang init po dito at ang ating video ay magalaw. Pasensya na ho kayo. Patiwa-tiwarik. Ayan po, diyan nakita ni Mang yan yung isang ammonite niya. At yan. Yan po ang ammonite na magaling sa negosyo. Pag sa pangkabuhayan, maganda ho ang ammonite. Dahil yan yung mga pinag-aalisan ng mga bayoko. Ayan, nandito naman po ang ating medalya na sinukuan. At napapansin nyo dyan, ang bala na natunaw. Yan naman po, isa sa pinakamagaling nating suso na parang may pagka-crystallize po yan. Ayan, napakagaling po niyan. Pagdating sa kabuhayan, ilagay nyo lamang po at isama sa perahan na buo. Kailangan po ilagay nyo yan sa buong pera at hindi po sa mga barya. Mas effective kung ilalagay nyo yan sa mga buo na pera. Yan po ang ating magkabilay tilos na suso. Parehong pong may tilos. Ito pong video natin ay medyo mahaba. Ayan, yan po ang tinatawag na
Mainam ito sa tindahan.
tapol na honey. Yan ang pinakamalakas pagdating sa kabuhayan. At yan naman po yung ano, yung kung tawagin ay umo na gray po. Ayan. Nandito naman po yung ating mga, yan naman po ang sinukuan na itim na kapag siya ay nagkakaroon ng bumubula ho pataas, ay kaagad nyo na po itong inumin. Ayan lamang po at maraming maraming pong salamat.
God bless you po sa lahat. Nawa po ay tuloy-tuloy pa rin po ang inyong pagsuporta sa ating mga live at saka po sa ating mga upload sa ating reels.
At ito naman po yung sinukuan na kailangan po ay iinumin niyo yung pinagbabara niya.
And marami po salamat sa inyo lahat.
Kasama rin po diyan ang dignom na itim, yung maliit po.
Ayan.
Bumubula po yan, ibig sabihin buhay yan. So maraming marami po salamat sa inyong lahat sa panonood. God bless you all po sa inyong lahat.